Sir, sunod-sunod ang ginawa namin pagpapaputok sa kanila. Pero parang baliwala. Umigtad nga pero hindi natutumba.
Nakakasiguro ka bang tinamaan mo?
Sir, siguro nga kung ako hindi. Pero sir, si Romano, kilala natin yan. Hindi nag-aaksaya ng bala sa kalaban yan.
Kung gano'n ay isa lang ang sagot. Naka-bulletproof vest ang mga kalaban niyo.
Sir, three five seven po ang baril ko. Metal piercing po ang bala. At saka sa dami ng pinutok ko, at saka sa ganung kalapit, para naman imposible ata na wala akong tinamaan na kahit isa.
Kung ano man ang rason, hindi natin alam. Ang tinitiyak ko, imposible ang sinasabi mong hindi sila tinatabla ng bala o namamatay.
Paano natin papaliwanag to, sir? Yung lalaki na bangga namin.
Eh nagkataon lang yun. Romano, ano ba iniisip nito kaibigan mo kung ano nung kwento na bubuo sa utak niya?
Mahirap paniwalaan, sir. Pero totoo ang mga sinasabi ni Dante.